Sa harap ng kamera ay pinakikita nila sa kanilang mga tagahanga ang masaya nilang pagsasama. Punong-puno ng mga halakhak, kulitan at pagmamahal. Subalit sino mag-aakala na ang lahat ng iyon ay kabaligtaran sa kanilang tunay na buhay? Dalawang sikat na social media icon na kinagigiliwan ng hindi lang iilan, kundi ng milyon-milyon nilang tagahanga ang sinira ng selos, droga at obsesyon. Balikan natin ang kwento ng mag-asawang Ali Abulaban at Pinay nitong asawa na si Anna Marie. Ilang mga documentaries na rin ang inilabas tungkol sa sinapit na mag-asawa at isa ito sa mga kaso na talaga namang pinag-usapan hindi lamang sa Amerika, maging sa iba't ibang panig ng mundo, at binansagan nila itong TikTok Star Murders.
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos.
Taong two thousand fourteen, nang mag-cross ang landas ni Ali Abulaban at Anna Marie sa Okinawa, Japan. Si Anna Marie ay pinanganak sa Okinawa, Japan noong nineteen ninety-three mula sa kanyang mga Filipino na magulang. Sa Japan na lumaki si Anna dahil sa naroon nakastasyon ang kanyang ama. Sa loob na din ng U S military base sa Japan siya nag-aral ng high school. Nang makapagtapos ng high school, ay umuwi siya sa Pilipinas at nag-enroll sa Technological University of the Philippines kung saan siya nakakuha ng bachelor degree in science. Nang makapagtapos, ay muli siyang bumalik sa Japan para makapiling ang mga magulang. Doon ay nagtrabaho siya bilang Quality Management Analyst para sa Alpha Omega Integration L L C. Ang asawa niyang si Ali Nasir Abulaban naman ay pinanganak noong May eighteen, nineteen ninety-two sa isla ng Staten. Ang kanyang pamilya ay nagmula sa Palestine at nag-migrate lamang sa United States kung saan sila ay nanirahan sa Manassas, Virginia. Bago pa man maging isang tanyag na social media influencer, ay nagtrabaho si Ali bilang network engineer para sa federal government at na-assign siya sa Okinawa, Japan kung saan nagtatrabaho si Anna Marie. Ayon sa kanila ay love at first sight ang namagitan sa dalawa o pag-ibig sa unang pagkikita. Nang makilala kasi ni Ali sa Anna Marie ay agad siyang nahumaling sa angkin nitong kagandahan. Kaya naman ay hindi niya ito tinigilan at agad na niligawan. Hindi nagtagal ay sinagot ito ng Filipina.
Ayon sa ilang mga kaibigan ni Ana, ay tutol sila sa pag-iibigan ng dalawa. Ilan kasi sa mga ugali ni Ali ay ang pagiging suplado nito. Hindi pala imek, mahigpit at napakasiloso. Mula na maging nobyo ito ng kaibigan nilang si Ana ay tila dito na lamang umikot ang mundo ng Pilipina. Hindi na nila ito nakakasama sa mga okasyon. Kung makakasama man nila ito ay palagi nitong kasama ang nobyo. Sobrang higpit nito at maging ang mga tawag sa cellphone ni Ana ay ito ang sumasagot. Hanggang sa isang pangyayari na naging dahilan para matanggal ito sa serbisyo. Isang gabi ay nagpunta ang magkasintahan sa isang bar malapit sa Air Force Base sa Okinawa. Ayon sa mga tao sa loob ng bar ay uminom ang magkasintahan at nang malasing ang lalaki ay nagsimula na silang magtalo. Nagulat na lang sila nang bigla nitong sampalin ang nobya. Ang pangyayari ay agad na nakarating sa mataas na opisyal ng Air Force. Kaya naman pinatawag nito si Ali at tinanong kung totoo ba na nanakit ito ng isang babae sa publiko. Sa halip na umamin, ay nagsinungaling ito at sinabi na nasa kwarto siya buong gabi at hindi lumabas. Taliwas ito sa mga natanggap nilang report mula sa mga nakasaksi, kaya naman ay binigyan nila si Ali ng dalawang kondisyon. Una, ay sasailalim ito sa court martial. Pangalawa, ay boluntaryo itong aalis sa Air Force. Sa dalawang kondisyon ay pinili nito ang voluntary discharge at mas piniling bumalik na lamang sa Virginia. Ang paghihiwalay ng dalawa ay labis naman na dinibdib ni Ana Marie at umuwi ito ng Pilipinas. Pagdating sa Pilipinas ay doon niya nalaman na nagbunga ang kanilang pagmamahalan dahil mahal niya pa si Ali ay sinabi niya rito ang magandang balita. Agad naman itong nagproseso ng visa ni Ana para makapunta ito ng United States. January twenty-seven, two thousand seventeen ay nagpakasal ang dalawa at sa Virginia na rin isinilang ni Ana ang nag-iisa nilang anak na si Amara. Sa Virginia ay sinimula ni Ali ang kanyang career online. Nagsimula itong gumawa ng mga content na kanyang pinupost sa Instagram, YouTube at TikTok. Sa kanyang mga video ay mahilig si Ali na gumawa ng mga nakakatawang content. Ginagaya niya ang mga sikat na karakter na sila Tommy Montana mula sa palabas na Scarface at iba pang mga karakter ng video game tulad ng Skyrim. Dahil sa kanyang husay ay mabilis na dumami ang mga taong sumubaybay sa kanya lalo na sa TikTok. Nakilala si Ali sa kanyang screen name na Jin Kid at lahat ng kanyang mga videos na ina-upload ay talaga namang humahakot ng libo-libong views at nagva-viral. Sa maikling panahon ay humakot agad siya ng two hundred sixty thousand followers sa Instagram, nine hundred fifty followers sa TikTok, at one hundred seventy-one thousand subscribers sa kanyang YouTube channel.
May mga pagkakataon na tinutulungan siya ni Ana sa kanyang ginagawa at malimit ito na nakikita sa kanyang mga videos, ganon din ang kanilang anak na si Amara. Sa kanilang mga videos ay masaya nilang pinapakita sa kanilang mga taga-subaybay ang masaya nilang pagsasama, mag-asawa. Ang kanilang mga video ay kinaaaliwan naman ng marami at marami rin na nag-iiwan ng komento kung gaano sila natutuwa sa masaya nilang pamilya. Ang kanilang pagsasama ay kinainggitan ng marami, lingid sa kanilang kaalaman ang sitwasyon ng pagsasama nila sa totoong buhay. Ayon sa pinsan ni Ali ay mahigpit ito sa asawa, sobrang seloso at gusto nito na kinokontrol si Ana. Habang tumatagal ay nagsimula na rin gumawa si Ana ng sariling mga content sa social media. At tulad ng asawa ay unti-unti na rin itong nakilala. Habang nasa Virginia ay may mga pagkakataon na ipinapakita ni Ali sa kanyang live stream ang mga pagtatalo nilang mag-asawa, kung saan ay may mga pagkakataon na sinasabihan niya ito ng masasakit na salita. Akala ng iba ay scripted ang mga nasabing video para makahakot ng views. Ang ilan naman ay sinasabi na normal lang sa mag-asawa ang hindi pagkakaunawaan. Mas lalo pa ngang naging toxic ang relasyon ng mag-asawa nang lumipat sila ng San Diego, California noong February twenty twenty-one. Ayon kay Ali, ay idea ni Ana ang paglipat nila sa San Diego para mapalapit sa dating mga kaibigan nila noon sa U S military base sa Japan. Ayon naman na sa asawa ay mas madali siyang sisikat sa San Diego. Bukod sa marami silang kakilala doon ay malapit ito sa Hollywood. Sa pagnanais na sumikat ay pumayag siya sa kagustuhan nito. Dahil nga sumasahod na sa mga, sa pagiging mga content creators, ay nagawa nilang makabili ng unit sa kilalang gusali sa puso ng syudad sa thirty-fifth floor ng Spire Building sa East Village. Subalit sino mag-aakala na sa paglipat nila sa San Diego ay tuluyan ng mawawasak ang kanilang pamilya at magdadala sa kanila sa isang trahedya. Paglipat nila sa San Diego ay nagsimula nang makilala si Ana sa sarili niyang social media. Malaki ang kaibahan ni Ali at Ana. Si Ana kasi ay masiyahin, mabait at palakaibigan. Samantalang ang asawang si Ali ay strikto at mailap sa mga tao. Sa San Diego, maliban sa mga dati ng kaibigan ay nadagdagan pa ang mga kaibigan ni Ana. At dahil nga kilala ang San Diego sa mga pasyalan at nightlife, ay malimit itong imbitahan ng mga kaibigan. May mga pagkakataon na sinasamahan ito ni Ali, pero ayon sa statement ng ilang kakilala, sa tuwing lalabas ay palagi itong may bitbit na baril. Gusto nito na laging nangingibabaw ang kanyang boses sa kwentuhan at palagi nitong ipinagmamayabang ang kanyang tagumpay bilang si Jean Kidd.
Sa San Diego ay mas nalulung pa ito sa paggamit ng pinagbabawal na gamot. Nagiging possessive din ito at sinimulang abusuhin ang asawa physically at emotionally. Ayon sa pinsan nito ay nagsiselos ito sa asawa dahil sa unti-unti na itong nakikilala sa social media. Mula sa mga masasayang content at katatawanan ay malimit na nitong ipinapakita sa kamera ang pag-aaway nila ni Ana. Inaakusahan nito si Ana na ginamit lamang siya sa pagnanais nito na makarating sa United States. May mga pagkakataon din na ikinukwento niya sa mga fans na mahal na mahal niya ang asawa, subalit hindi niya umano gusto ang mga kaibigan nito dahil sa tinuturuan nila si Ana para mangaliwa. May kasabihan tayo na kahit gaano man kahaba ang pisi, may katapusan din. Noong unang linggo ng October twenty twenty-one ay tumawag si Ana sa mga pulis at inireport ang asawa dahil sa ginawa nitong pagtulak sa kanya sa harap mismo ng kanilang anak at nagkaroon siya ng mga minor injuries. Nakalagay din sa nasabing police report na tinuturuan ni Ali ang kanyang musmos na anak kung paano humawak ng baril. Kasabay nito ay tuluyan nang nakipaghiwalay si Ana sa asawa at nag-file ito ng restraining order. Ang kahilingan niyang ito ay agad namang sinang-ayunan ng mga pulis. Sa kanilang pakiusap ay umalis si Ali sa apartment nila at lumipat sa Mission Bay Hotel noong October eighteen, twenty twenty-one. Lingid sa kaalaman ni Ana na gumawa pala ito ng kopya ng susi ng kanilang apartment. Dahil sa hiwalayan, ay mas lalo pang lumala ang ugali ni Ali. Hindi nito lubos na matanggap na mapalayo sa kanyang mag-ina. Sa social media ay nagsimula itong mag-post ng mga video kung saan ay pinapakita niya ang lubos niyang kasiyahan dahil siya ay malaya na at isa na umanong single. Pero ang totoo ay desperado ito na makontak at makausap ang asawa. Sa kwento ng kanyang pinsan sa isang interview, ay sinabi nito na naniniwala si Ali na pinaparusahan lamang siya ni Ana at babalik din ito sa kanya. Habang dumadaan ang mga araw, ay mas lalong lumala ang depresyon ni Ali. Araw-araw niyang tinatawagan ang asawa subalit hindi ito sumasagot. Ganun pa man ay nagpapadala pa rin siya dito ng mga mensahe at sinusubaybayan ang lahat ng kinikilos nito at kung saan ito pupunta. October twenty-one, twenty twenty-one ng pasado alas tres ng hapon, nang makatanggap ng tawag ang nine one one mula kay Ali Abulaban. Sa nasabing tawag ay sinabi nito na nakita niya ang asawa at kaibigan nitong si Rayburn na duguan sa loob ng kanilang unit sa thirty-fifth floor ng Spire Building sa East Village. Sinubukan nitong tanungin ng operator ng iba pang detalye, subalit agad na rin nitong pinutol ang tawag.
Ang team ng mga officers at medics ay agad na nagtungo sa lugar at doon nga ay bumulaga sa kanila ang wala ng buhay na katawan ng dalawang biktima. Kapwa naliligo sa dugo dahil sa tinamong mga sugat na sanhi ng tama ng bala ng baril. Sa mga oras na iyon ay iisa lamang ang naiisip ng mga pulis na may kinalaman sa pangyayari. Subalit hindi ito sumasagot sa tawag. Gamit ang phone number at license plate ni Ali Abulaban ay nagawa nila itong matrack sa system. forty-five minutes after ay naaresto nila ito habang nagmamaneho ng kanyang black Jeep na Wrangler. Kasama nito sa loob ang kanyang anak na si Amara. Mula sa sasakyan ay nakuha nila ang isang nine millimeter Glock nineteen pistol at mga bala ng baril. Noong una ay mariin nitong tinanggi na siya ang pumatay sa asawa at kaibigan nito. Subalit dahil sa nakuhang baril ay pansamantala nila itong dinetain habang nagsasagawa ng imbestigasyon. Dahil kilalang gusali ang pinangyarihan ng krimen, ay kalat sa lugar at mga sulok nito ang mga matataas na kalidad na surveillance camera. Sa kuha ng C C T V, noong October twenty-one, twenty twenty-one ng umaga, ay makikita ang pag-alis ni Ana kasama ang anak. Maya-maya pa pagsapit ng alas nuwebe, ay dumating si Ali Abulaban at pumasok sa apartment. Hindi nagtagal ay umalis din ito. Ilang minuto makalipas ang alas dos ng hapon, ay nakita ang pagdating ni Ana kasama ang kaibigang si Rayburn Baron. Pumasok ang dalawa sa loob ng unit. Alas dos singkwenta ng hapon ay dumating si Ali sa parking lot ng gusali. Sumakay ng elevator papuntang thirty-fifth floor at pumasok sa unit. Bagamat hindi na nakuhaan ng kamera ang mga pangyayari sa loob, ay nagawa naman nitong ma-record ang mga tunog na nagmumula doon. Sa surveillance camera ng kapitbahay ni Ana ay maririnig ang pagbukas ng pintuan ng unit at malakas nitong pagsara. Sa loob lamang ng tatlong segundo ay sunod-sunod na putok ng baril ang umalingawngaw kasabay ng mga sigaw. Pagkatapos ng anim na magkakasunod na putok ay maririnig si Ali na sinisigaw ang pangalan ng asawa. Bago ito nakitang lumabas sa hallway ng gusali, bahagya itong huminto at tinawagan sa cellphone ng kanyang ina kung saan ay maririnig ang ginawa nitong pagsabi na nabaril niya at napatay ang asawa. Tumugma din ang mga nakuhang basyo ng bala ng baril sa mga bala ng baril na nakuha sa loob ng kanyang sasakyan. Dahil dito ay opisyal nang kinonsider si Ali bilang suspect sa pagpatay sa kanyang asawa at kaibigan nito na si Rayburn Baron.
Matapos ang ginawang investigasyon ay nagbago si Ali ng kanyang statement at inamin nito ang nagawa. Siya ay agad na sinampahan ng kasong dalawang bilang ng pagpatay. Sa ginawang preliminary hearing noong January twenty twenty-two ay inilahad ni Ali ang buong pangyayari. Sa kanyang salaysay, ayon kay Ali, ay hindi niya matanggap ang ginawang pakikipaghiwalay ng asawa sa kanya. Ilang buwan na rin umano niyang pinagdududahan ng asawa na may kalaguyong ibang lalaki, kaya nais nito na makipaghiwalay. Noong umalis siya ng kanilang tinitirhan, ay inakala niyang nagalit lang ito at pinaparusahan lamang siya. Bagamat hindi siya nito kinakausap, noong October twenty-one, twenty twenty-one, ay nag-order siya online ng groceries at roses na pinadeliver niya sa unit ng kanyang mag-ina. Ilang beses niyang tinawagan si Ana para tanungin kung natanggap nito ang kanyang pinadeliver. Subalit hindi ito sumasagot. Mas lalo pa nga siyang nainis nang magpadala ito ng walang emosyon na reply. Sa galit ay agad siyang nagmaneho at nagtungo sa dating tinitirhan. Subalit pagdating niya doon ay dinatnan niya ang mga groceries na nasa labas pa ng pintuan. Pagpasok niya sa loob ay nakita niya ang pinadalang mga rosas na sira-sira at dinagana ng makeup bag ng asawa. Pinadalhan niya ito ng message at sinabi na nasa apartment siya. Doon niya ibinunton ang nararamdamang inis. Kaya naman ginulo niya ang loob ng apartment at sinira ang mga gamit. Bago siya umalis ay nag-install siya ng apps sa iPad ng kanyang anak para marinig niya ang pinag-uusapan ng mga tao sa loob ng unit. Ang iPad ay itinago niya sa ilalim ng kama bago siya umalis. Maya-maya pa ay narinig na niya ang pagbukas ng pintuan at pumasok mula roon ang nagtatawanan at masayang nagkukwentuhan na si Ana at kaibigan nitong lalaki. Maya-maya pa ay hindi na niya naririnig ang dalawa dahil sa nagpatugtog ang asawa ng isang R and B music. Dito na siya kinutuban ng masama, kaya naman mabilis niyang kinuha ang susi ng sasakyan at pumunta sa lugar. Ayon kay Ali, habang nasa elevator, ay pinapanalangin niya na sana'y hindi nakikipagtalik si Ana sa lalaki. Subalit pagbukas niya umano ng pintuan, ay nakita niya ang dalawa na nakaupo sa sofa at naglalambingan. Dito na umano nandilim ang kanyang paningin, kaya naman ay agad niya silang binaril. Tinutok niya ang baril kay Rayburn at pinaputok ng tatlong beses. Tinamaan ito sa pisngi, liig at tumagos ang isang bala sa ulo nito. Sumigaw si Ana pero binalingan siya ni Ali sabay putok ng baril at tinamaan ito sa noo. Ayon kay Ali, ang kanyang ginawa ay dala ng labis na galit at pagkabigla. Ayon din sa kanya ay nakilala niya si Rayburn Barron sa isang party na dinaluhan nilang mag-asawa sa San Diego. Galit siya dito dahil malimit itong mag-iwan ng mga nakakainis na komento tungkol sa kanyang asawa.
Minsan pa nga ay nag-comment ito na maswerte ang napangasawa ni Ana dahil sa angkin nitong ganda. Matapos ang pamamaril ay tinawagan niya ang ina at ilang kaibigan kung saan ay pinagtapat niya sa mga ito ang nagawa. Nang tila hindi sila naniniwala ay pinadala niya sa mga ito ang larawan ng mga biktima bago siya tumawag ng nine one one. Sinundo niya ang limang taong anak na si Amara sa school at sinabi niya sa anak na nasaktan niya ang ina nito. Balak niyang dalhin ito sa bahay ng kanyang tiyuhin, subalit nahuli siya ng mga pulis sa daan. Sa statement ng kaibigan ni Ana noong October twenty-one, twenty twenty-one ay nakatanggap sila ng tawag mula rito at sinabi nito sa kanya na magulo ang loob ng kanilang tirahan dahil kay Ali. Pinakiusapan siya nito na sunduin ang anak sa school dahil sa mauuna siyang umuwi para ayusin ang kalat at hindi na ito makita ni Amara. Ayon sa kanila ay nagpatulong ito kay Rayburn sa paglilinis kaya magkasama ang dalawa na dumating sa unit base sa kuha ng surveillance camera. Hindi rin sila naniniwala na may relasyon si Rayburn at Ana dahil sa matalik lamang umanong magkaibigan ang dalawa. Ang grupo ng depensa ay nag-focus sa status ng mental na kalusugan ni Ali. Pinagdiinan nila na ang ginawa nito ay sanhi ng labis na depresyon, pagkalulong sa ilegal na droga. Maging ang trauma at struggles nito noong kabataan ay sinabi nilang malaki ang impluwensya sa kanyang kinikilos. Bilang pagpapatunay ay iniharap nila sa hukuman ang ina ni Ali na nagsalaysay ng mga bagay na maaaring naging sanhi kung bakit nagka- nagkaganoon ang kanyang anak. Ayon sa salaysay ni Missus Dalalwara, ay fifteen years old lamang siya nang isilang niya ang panganay niyang anak na si Ali at nasundan pa ito ng tatlo pa niyang mga kapatid. Ayon sa kanya, bata pa lamang si Ali ay hyper na ito at talented, bagamat lagi itong nasasangkot sa mga kaguluhan sa paaralan. Sa edad na katorse ay na-diagnose si Ali na may A D H D, Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Sa murang edad ay kapansin-pansin din ang pagiging rebelde nito at pabago-bago ng mood at pag-uugali. May mga pagkakataon na naninira ito ng gamit at nagwawala pag nagagalit. Nakadagdag pa dito ang labis na pagkastrikto ng ama ni Ali. Ayon sa kanya, may mga pagkakataon na sinasaktan nito ang anak at labis na pinapahiya. Minsan nga ay nagalit ito kay Ali dahil sa pagtugtog nito ng gitara. Sinira ng ama nito ang gitara sa pamamagitan ng paghampas noon sa kanyang ulo. Palagi din siyang sinasabihan nito ng masasakit na salita, gaya ng isa siyang talunan at walang kwenta.
Nang pumasok si Ali sa military, ay lihim silang natuwa dahil sa inakala nila na matututunan nitong magkaroon ng disiplina. Mas lalo pa nga siyang naging panatag nang magpakasal ito at magkaroon ng anak. Proud na proud siya dito dahil sa akala niya ay nakatagpo na ito ng masayang pamilya at magandang buhay. Inamin niya rin na may mga pagkakataon na nababalitaan niya ang pag-aaway ng mag-asawa. Subalit inakala niya na iyon ay normal lamang na away hanggang sa matanggap niya na lamang ang tawag nito at sinabi sa kanya na napatay nito si Ana. Mula Las Vegas ay agad siyang nagtungo sa San Diego sa pag-aalala sa kanyang apo. Umasa ang depensa na bababa ang hatol ng hukuman sa kaso ni Ali dahil sa kalagayan ng kanyang mental na kalusugan. Subalit hindi ito sinang-ayunan ng juries at siya ay hinatulan ng guilt at pinatawan ng parusang dalawang bilang ng habang buhay na pagkakakulong at walang posibilidad na makatanggap ng parol. Sa pagbaba ng hatol ay nagawa pang manawagan ni Ali sa kanyang mga fans at humingi ng paumanhin dahil sa hindi na umano niya magagawa na mag-upload ng mga content. Sa halip na humingi ng tawad at magsisi sa ginawang pagpatay sa kanyang asawa, ay mas nanghinayang pa ito at nalulungkot sa pagkawala ng kanyang karir. Sa huli, nag-iwan ito ng mensahe sa kanyang anak na si Amara at sinabi na pagdating ng araw at mapanood at malaman nito ang mga pangyayari, ay huwag nitong sisihin ang kanyang sarili dahil wala itong kasalanan. Sinabi niya rin na mahal na mahal niya ito at tiyak siyang mahal na mahal din ito ng kanyang asawa. Sa lahat ng nangyari ay ang limang taong bata na si Amara ang pinaka naapektuhan. Sa murang edad ay nawalan ito ng ina at nakulong ang kanyang ama.
Sana po ay nagustuhan niyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.